Naman ang epekto ng uh, mainit na panahon sa ilang probinsya sa bansa. Sa Barangay Sirao, yan po ay sa Cebu City, nababansot na ang ilang uh, tanim na mais dahil sa pagkatuyo ng lupa. Kaya ang iba, tumubo man, hindi naman husto ang taas at masyadong maliit ang bunga. Kaya naman para sa mga magsasaka, hindi rin nila ito uh, mapapakinabangan. Nalalanta na rin daw ang mga tanim na bulaklak doon. Ang mga residente naman ng Dagupan City, binigyan ng libreng paligo ng Bureau of Fire Protection at City Disaster Risk Reduction and Management Council. Mahigit isang libong bata ang napaliguan ng labing apat na libong litrong tubig mula sa mga fire truck. Layo nitong maituro sa mga bata ang kalinisan at tamang pangangalaga sa katawan. Sa Cotabato City, nagdeklara na ng state of calamity matapos maapektuhan ng tagtuyot ang labing siyam sa tatlumput pitong barangay sa lugar. Makakatulong daw ito para makatanggap ng benepisyo ang mga residenteng apektado ng tagtuyot, pati na rin ang mga magsasakang napeperwisyo ng mga pananim. Pinaiimbestigahan din ang irrigation project na tila hindi raw nakakatulong.